Hi guys, sa video po na ito ay pupunta po tayo sa isang pinagmamalaking pasyalan po o ecotourism po. Pinagmamalaki po ng aming bayang ng Lupao, ang Pinsal Falls po. Yan po. Dito pa lang po sa daan, pag naglalakad po tayo, mabubusog na po yung mga mata natin. Kahit sa maganda ng view, ng kabundukan po na nakapaligid dito. Ayan po. At ayan po yung welcome Pinsal Falls po. Karamihan po ng pumupunta dito yung mga karating bayan po namin. San Jose, Muñoz, po, Rizal, yung mga pumupunta po dito kasi magandang pasyalan po ito. Uh, lalo na po mag malakas po yung tubig, kaya lang sa tingin ko po eh mahina po ang tubig ngayon. Yan po, malapit na po tayo. Ayan po yung Pinsal Falls. Ito po yung Pinsal Falls po dito po sa Lupao. Kukunti po yung tubig guys. Kukunti po. Ayan po yung tumutulo lang po na konti.
Ah, dito yung galing sila Elder Stone before?